Magandang araw mga ka-A T D. Sa bagong Pilipinas, layunin ng pamahalaan na masiguro na walang Pilipinong mapag-iiwanan sa kalusugan. Ang isa sa mga hakbang para dito, ang bagong Regulatory Program for Flexible Supervision of Pharmacies na inilunsad kamakailan at pinakita kay Pangulong Bongbong Marcos Junior Ang programang ito ay naglalayong palawakin ang akses sa mga mamamayan sa essential medicines, lalo na sa mga lugar na kulang sa licensed pharmacist. Sa ilalim ng Regulatory Sandbox Pilot Program, pinapayagan na ngayon ang mga licensed pharmacists na mag-supervise na maraming butika gamit ang telepharmacy at video supervision. Isang makabagong hakbang ito upang mapunan ang kakulangan ng humigit kumulang twenty-seven thousand five hundred pharmacies sa buong bansa. Ang proyektong ito ay pinangunahan ng Food and Drug Administration or F D A, Professional Regulation Commission o P R C, katuwang ang mga partner mula sa pribadong sektor. Ayon sa F D A, layunin nitong mapabilis at mapalawak ang serbisyo ng mga butika, lalo na sa mga liblib na lugar habang nanatiling ligtas at maayos ang pagbebenta ng gamot. Mga ka-A T D, isang malaking hakbang ito tungo sa mas abot kayang kalusugan para sa lahat. Sa pamamagitan ng teknolohiya at matalinong regulasyon, mas maraming Pilipino na ang magkakaroon ng access sa ligtas, epektibo at abot kayang gamot. Ako si Arnold Divina para sa A T D, Aksyon Divina, Tatak Divina. Serbisyo may malasakit, impormasyong may puso. Sama-sama tayo para sa isang malusog at mas maunlad na bagong Pilipinas. Ako po si Doc Engineer Arnold Divina.
At ako naman po si Aida Gonzalez, and we are your hosts here on Tagumpay, It's All Good.
Dito sa channel ito, we bring you real stories, inspiring journeys, and good vibes na siguradong magpapalakas ng inyong umaga.
Kaya naman, don't miss out. Follow and like us on Facebook.
And don't forget to subscribe to our YouTube channel. Just search Tagumpay, It's All Good.
At syempre, share nyo na rin sa inyong pamilya, barkada at kapitbahay.
Let's spread good news, good vibes, and God's goodness. Dahil sa Tagumpay, it's all good!